Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed.
So, uwi time na kami mga padi. Marami
I hate being open, I hate being broken. I feel like an ocean filled up with emotion. Anger ain't a potion, rub it on like lotion. I can feel it soaking, reopen, the scars have awoken. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go. I can't move on till I let go. I feel so lost, never at home. Need to be strong, every breath hold. Cause I can't move on till I let go.
So, what is up mga padi? Bali, may trip sila ngayon. Ito si Princess. Nagmarilay kami. Andito kami sa Shell Boso-Boso ngayon. So, ang oras pala natin. Anong oras, anong oras na bang?
eleven thirty.
eleven thirty. Nandito kami sa Boso-Boso. So, ayun mga padi. Bali, nagtrip lang kami sa Marilaque ngayon. Kakain lang kami sa Yeyis. Kaya, ayun. Let's go. So, ayun mga padi. Ingat sa amin at enjoy natin tong gabi dito sa Marilaque. Bali nga pala, first time ko nga palang aakyat dito or dadaan ng gabi. Pero nagmamarilaque na ako, pero laging umaga. First time ko lang magta-try ng gabi mga padi. So tignan rin natin kung gaano kalakas ang ilaw ng stock ng four fifty S R na headlight. Kung uubra nga ba. Tara bang! Bali dalawang motor lang kami ngayon mga padi. Itong four fifty S R na si Victoria, tsaka itong kasama natin si Master Owang. Gamit ang kanyang ano, Aerox B two. So, tetestingin lang namin umakyat ng Marilaque talaga ng gabi. Alam namin at marami kami naririnig na sobrang nakakatakot dito. Pero syempre, ayun, tayo matatakotin tayo eh. Pero hindi natin tatakotin yung sarili natin mga padi. Lalakasan lang natin yung loob natin. Kaya ayun, Lord, please guide us at sana ma-enjoy namin tong gabi dito sa Marilaque. Kasi sobrang late na mga padi, kung titignan nyo eleven thirty-nine na.
So yun mga padi, sana bukas pa sa Yeyis para makakain kami doon at mapatikim ko kay Princess yung ano, yung pizza nila doon na triple cheese. Pinagmamalaki ko kasi kay Princess yung ano, pizza ng Yeyis talaga mga padi. Kaya sana meron pa. Para mapatikim natin at mapatesting sa kanya na kung ano, kung approve ba. Kasi sa akin sobrang masarap na sarap ako doon mga padi. Ewan ko na lang talaga kay Princess. Pero syempre pag pasado sa akin, pasado na rin sa kanya. Sobrang dilim pala talaga dito pag gabi no mga padi. Dahil ito lang yung ilaw dito tsaka yung headlight mo. Wala siyang mga poste talaga. Gaya na nakikita ko talaga sa mga nagbablog ng umakyat dito ng gabi. Eh kailangan talaga dito pag balak mo talaga umakyat, dapat may mini driving light ka talaga mga padi. Lord, gabayan niyo po kami mamaya sa taas ng bundok. <laughs> Alam ko mas nakakatakot doon pero magdadasal na lang ako habang nagpapatakbo. Bali dapat pala si Luna yung dadalhin namin, yung passion namin. Kaso sabi ni misis ko, pag nakakita daw kami ng multo or pag may nagpakita daw doon, eh hindi kami makakatakbo kagad kasi one hundred twenty-five c c lang naman daw yun. Kaya makaabutan daw kami ng multo mga padi. Di katulad nito si Victoria pagdala namin, eh makakatakas kami sa mga multo. Bali yun mga padi, paliko na tayo sa Wiwi Hill. Ayan na, pakit na tayo. Puchang gala, sobrang dilim mga padi. Putik na yan. <laughs> Nananakot na kagad to si Princess, wala pa kami sa taas ng Marilaque mga padi. Putik na yan. Baba na lang kaya kami. Grabe dilim oh. Ewan ko kung kita sa camera yan pero sobrang dilim mga padi. B, wag ka manakot, B! Lord, please guide us, <laughs> Lord. Di ko alam kung anong trip namin pero bit kami gantong oras pa umakyat. Lord, sana po wala po magpakita. Mata sa daan lang, mata sa kalsada. Huwag nang tumingin sa kaliwa't kanan. Basta mata sa kalsada mga padi. Ayun, tignan nyo kung gaano kadilim oh. Puchang gala naman talagang trip to. Ang dilim, pucha. Dilim. Ayun na, mga bowa ata yan mga padi ah. Grabe. <laughs> Super solid. Pang. Mga kabisado na yan yung ano, Marilaque paggabi mga padi. Sana all may ano, mini driving light mga padi. O, di ba? Kabisado talaga nila yung Sierra paggabi. Super daya. Kung sino man yung mga dumaan sa amin, shoutout sa inyo. Super solid nyo.
Sobrang nakakatakot to mga padi. Di ko alam kung anong pumasok sa isip namin, kung bakit kami nagMarilaque ng gabi. Tayo na, tignan nyo naman, halos wala kami makita mga padi oh. Para akong nabubulag dahil sobrang dilim sa harapan mga padi. Lord, please guide us. Wala po sana <laughs> magpapakita. Gusto lang po namin mag, ano, mag pizza sa Yeyis. Ayaw po namin makakita ng kung ano-ano dito sa Marilaque. Iba ang Sierra Madre pag gabi mga padi. Alam mo yung ano, pakiramdam ng kabisado mo siya pag umaga. Tapos pagdating ng gabi, parang hindi mo kabisado yung daan. Parang ganun yung nararamdaman ko ngayon eh. Parang alam ko kabisado ko siya, alam ko kung kailan liliko ng ganito, kung kailan may matalim na kurbada. Pero pag gabi halos nag-iiba na talaga mga padi. Ibang usapan na pag gabi ka na talaga dadaan dito mga padi. Bi, huwag ka manakot! So ito na pala yung Palo Alto mga padi. Sayang walang mga namimitik dito. So kung makikita nyo mga padi, bali naka high beam ako. Talagang wala talaga makita sa personal mga padi. Sino na sa inyo yung mga nakasubok mag night ride dito sa Marilaque? Sa Sierra Madre mga padi, para makita natin kung ano yung mga experience nyo. I-comment nyo dyan sa comment section sa baba mga padi, para mabasa ko kung ano yung mga solid na experience nyo dito pag gabi nagra-ride. Shoutout sa mga nakakasabayan namin mga padi. Super solid nyo. Sana balang araw makabisado ko rin tong Sierra ng gabi mga padi. Tama lang yan master, wag mo nang unahan yung kasabay mo sa harapan. Para may mini driving light tayo. No, siya lang may malakas na ilaw sa atin. Inunahan mo pa. <laughs> Ang dami rin pala umakyat dito pag gabi no mga padi. Parang mas trip nilang umakyat ng gabi. Gawa ng walang traffic, tas malamig pa yung klima, di ba? Kaya solid naman yan. Minsan nga try namin magyaya kami na marami kami dito. Gabi, gabi kami aakyat sa Marilaque. Ang weird lang tsaka ang creepy lang ng paligid mga padi dahil sobrang dilim oh. Kahit saan ako tumingin, <laughs> halos wala ka nang maaninag kundi itong kalsada lang. Buti na lang tumigil yung ulan kanina mga padi, no? Kundi basa kami aakyat dito, baka hindi na rin kami tumuloy kung basa pa rin dito at umuulan. Kaya buti na lang tumigil kagad ng bandang hapon para may oras pa siya para matuyo. B!
Ayoko na nga. Huwag mo akong takutin. Hindi ako makapag-focus eh. B! Inahawakan pa yung kamay ko. Ano ba naman yan? Dapat pala, di na ako tumuloy pala sa trip mo. Mahal. Isa. <laughs> Huwag ka manakot. So, nandito na tayo sa Big C mga padi. Ito yung sikat na Big C dito sa Marilaque. Ayan. Alam nyo naman na yan. Basta ito na yung kubo ni Tatay David. Approaching. Dami talaga tumatambay mga padi, as in. Ang dami pa rin riders oh. Tingnan nyo naman yung mga nakakasalubong namin, di ba? Solid, ang dami talagang umaakyat mga padi. So, approaching Devil's Corner na tayo dito mga padi. Konting kembot na lang, makakapunta na tayo ng Yeyis. Parang mabuhangin siya mga padi, no? O ako lang. Parang ano yun, no? Kung mapapansin nyo yung lapag kulay brown. Ah, grabe sa D C mga padi. Super dilim. Pusang gala na yan. Ano yun? Halos walang makita. Ay, ayun na. Sana mga boys of Aerox tong mga to, mga padi. So, ito na tayo sa Manukan mga padi. Para mas okay tumambay saglit, no? Bago kami kumain. So, ito na yung Manukan mga padi. So, kung makikita nyo, may mga buhangin pa rin sa gilid talaga. Picture tayo, B. Picture. Point five. Medyo creepy, no? Creepy.
Kala mo, ang hilig mo sa creepy.
<laughs> So, ayun mga padi, nandito na kami sa Manukan. Lord, please guide us. Kaya nga, kinukuha ko na nga sa'yo, ayaw mo pa ibigay eh. Te, tara. So, ayun mga padi, let's go. Solid yung mga bumababa mga padi, oh. Sheesh! Nakakatakot bumiran, di ko alam kung biglang liliko ka agad eh. Paunahin natin sila. Yun, ganun sana.
So may four fifty S R sa harapan natin mga padi oh. So hindi ko kilala kung sino yan. Uy! Muntika na siya. Plaka niya four two nine P S A mga padi. So tingnan natin niya mamaya sa grupo ko nandito. Punuan pa yata ah. Tanong mo, tanong mo muna. Sa loob. Saan tayo paparada? Pwede rin. Tabi, tabi ka muna dyan. Tabi ka muna. So nandito na kami sa Yeyis mga padi. Pwede ba dito, Chip? O, o, sa dulo na lang? Ah, sige. Pasok ka muna, Master. Akala ko Voice of Aerox yung kasabayan natin kanina. Putrages na yan. Balagbag eh, no? Tayo na, grabe pala dito bumiyahe mga padi paggabi. Super challenging. Hindi pala biro, no? Dapat talaga trip-trip lang to eh. Nat natotoo eh. Solid dito sa ano, gabi ah. Marilaque night ride ah. Ayun no. Sobrang dami pa rin tao sa ano. Bago sticker.
Yung matcha dito eh, no?
Oo, yun nga bibirahin nyo eh.
Ko sa, sa vlog kanina kung kamusta yung ano, yung pag- pagyayabang ko eh. Kamusta yung ano, yung triple cheese nila?
Masarap.
Ayan oh.
Sarap. No, boss?
So yun guys, try nyo, try nyo yung triple cheese dito.
Nasa ba tayo ngayon?
Tapos palig paliguan nyo ng hot sauce. Tumawa ka. <laughs> Tumawa.
May nakita ka bang kulto?
Ano, white lady walang paa.
May page kayo, ma'am?
Ha?
May page kayo?
Page saan niya? Ay, wala. <laughs> Ay! <laughs> Ay ka kay ano kuya, RYDEwithRY. <laughs> Di. Ay ka kay Ride with Ry. <laughs> Siyempre, sama ko yun si kuya.
Ito bibigay mo, bibigay. Para makita niya yan.
Kuya, sticker daw po.
Hey, thank you po.
RYDEwithRY. Follow mo daw po.
Opo, follow ko.
<laughs> Ay, B! Thank you, kuya.
Isama mo sa vlog yan, no? Pag di mo sinama yan si Kuya sa vlog. Sayang yung ano niya, shoutout niya.
Aray, editor. Sakit mo.
Ano yung editor ni Ride with...
Mas maganda yan pag ano, kumuha siya ng pocket three. Isipin mo, one sixty-five grams lang yun.
Eh ano yung, eh di ma- mahal pala yung mga
Oo nga ka nag-video nyo eh.
Shoutout pala kay Kuya Richie. Bili na kayo ng ano niya, ng hoodie niya. P M nyo na lang si ano, Rich on Two Wheels.
Montage.
Oh, sasama ko talaga yan. Kala mo sa'yo, idol.
triple cheese, naging triple kulit.
Kulit mo, idol. Ang kulit mo na.
Kasama mo yan, Ryan. <laughs> Pag di mo...
I'm Princess and Joshua!
So yun guys, panoorin nyo kami.
<laughs> Sa Joshua!
<laughs>
Dapat sabay tayo. Guys, magpisan kami.
Panoorin kami. Panoorin nyo kami sa Josh's.
Panoorin na kami sa Joyces!
Vlog namin to, par. Vlog namin.
<laughs> Ayan na yung original.
Hindi man
One, two, three. Isa pa, one.
Kamukha mo lang yun, Nay, ah.
Thank you po, idol.
Kuya, pwede po pa shoutout RYDEwithRY.
Ano?
Ride, RYDEwithRY.
RYDEwithRY po.
Ride with?
Rai po.
Rai?
Apo.
Ah, shoutout sa inyo, RYDEwithRY. Ride safe palagi.
Yun. Ito po po, sir.
Ito yan, kuya. <laughs>
Thank you po. Solid yung mga bakla mga idol.
Thank you, kuya. Idol ka niya niya. <laughs> Nahiya lang.
So ayun mga padi, bali kakatapos na namin kumain dito sa may Yeyis. So uwian time na kami mga padi. Bali nakita pala natin kayo na si ano, Romer Corbe, isa rin sa mga Lodi Cakes natin. Time check two oh three. Pinakita mo lang iWatch mo eh.
May multo na.
Pinakita mo lang iWatch mo. So ayun mga padi, bali magpipicture lang kami saglit sa may ano, sa may manukan. Pipicturean ko lang tong ano ni Kuya Richie, yung hoodie niya. Tapos ano na kami. Uh, bounce na kami pauwi sa Manila. Medyo malayo-layo pa kasi ito mga padi. Pero tingnan nyo, naubos na yung mga kumakain dito kanina sa Yeyis. Kanina super dami talaga ng kumakain eh. Dito muna daw siya makikiangkas hanggang manukan. Super solid oh. Ang dami pa rin talaga nakit panaog mga padi. Tabi kayo dyan, master. So Lord, please guide us, Lord. Kayo na po bahala po sa amin po. So ayun mga padi, samahan nyo pa rin kami pababa ng Marilaque. Dahil sobrang <laughs> dilim pa rin dito. Kaya kailangan pa rin namin ng kasama. Tangina mga padi, super dilim, puchang gala. Ano yun, walang makita. So ito pala yung Kabsat mga padi, super dami pa rin ng tao. Dahil twenty-four hours yan ang, alam, ang alam ko. Tapos ito naman yung B N K mga padi, twenty-four hours din to. Kaya marami pa rin kumakain. Tignan nyo naman mga padi kung gaano kadilim yung binabaybay ko. Feeling ko nga sa camera kahit D J I, kahit D J I Action five gamit ko, sobrang dilim na nito mga padi. Dahil wala talagang kaposte-poste. Ang may ilaw lang itong mga nasa gitna oh. Ayun lang, the rest wala na.
Feeling ko nabubulahaw ko yung mga engkanto dito tsaka mga multo mga buddy. Dahil sa pipe ni Victoria. Feeling ko imbes na natutulog na lang sila, nabubulahaw pa natin eh. Lord, sana po wala magpakita Lord sa daan. Tsaka pag may tumawid mga buddy, sasagasaan ko na lang kahit ano pa yon. Lalo na pag white lady. <laughs> Auto sagasa talaga sa akin yun. Wala nang hinto-hinto. Grabe tinaman. Nakakatakot pa itong mga magkakasalubong na puno na to eh. Nasa uluhan ko lang eh. Parang feeling ko mga buddy, pag nagtrip akong umakyat mag-isa dito ng ganito kadilim, parang feeling ko hindi, hindi ako makakababa ng buhay. Mamamatay ako sa nervyos eh. Sobrang creepy oh. Parang ang pakiramdam niya parang ano, parang ewan ko, parang nakatingin lang sila sa'yo. Parang ganun yung nararamdaman ko eh. Tingnan mo, kinikilabutan tuloy ako, tumataas yung balahibo ko. Tingnan nyo naman nasa harapan ko mga buddy, halos wala kayong makita oh. Kung di ako nag-high beam, wala talaga kayong makikita. Sorry po sa mga natutulog na namulto tsaka mga engkanto. Pa- pauwi naman na po kami. Huwag niyo po kami gagambalain. Lord, please guide us, Lord. Promise po, hindi na po ako ulit umakyat ng Marilaque ng gabi. Last na po to. <laughs> Super creepy naman. Ah, eto pa pala napagtanto ko mga buddy, no? Pwede palang umakyat panawag ng Marilaque na hindi bumabanking, no? Na na-enjoy mo pa rin yung daan. Subukan nyo mag-ride dito ng gabi mga buddy. Promise, di ko kayo bibiguin. Sobrang creepy talaga. Eee! Malakas na loob ko pag may nakakasalubong ako eh. Ibig sabihin, safe, safe pa eh. Pero pag wala na ako nakakasalubong, wala. Nakakatakot. Grabe. Ay no, tingnan nyo yung harapan ko mga buddy. Halos wala talaga kayo makita, no? So, ayun, malapit na kami sa Manukan. Tignan natin yung itsura ng Manukan kapag gabi, mga buddy. Malapit naman na kami bumaba eh. Ayan, malapit na dito yan. Natatandaan ko pa tong kurbada na to eh. Pag nagkaroon na ng bahay dito, ayan. Papasok na ng Manukan yan. Grabe, dilim dito sa Manukan. Tabi-tabi po, bari-bari apo. Tabi-tabi po. Tabi-tabi po. Pasensya na po sa istorbo.
Tambay sa manukan.
Maliwanag?
Oo.
Eh?
Naka night mode.
Hindi. Yung set.
Ang dilim.
Hindi na lang pag naka night mode.
Si Owang di makita.
Paano ba night mode nito?
Okay na yan.
Teka muna.
Ako kita ko dyan may ano.
Dilim ko dito.
Pinaka-feeling ko sa kanya, nanghihingi na ng kalkal eh.
Ganyan yan. Super dilim mo.
Ito ba yung manukan?
Hmm. Yung flashlight ko kaya.
Kasi manukan dyan, oh, dyan, oh, sa kaliwa.
Yung flashlight ko kaya to.
Oh.
Huwag.
Yung flashlight ko. Ilagay ko sa ano ko.
So ayun mga buddy, bali nandito na kami sa may Devil's Corner. So ayun mga buddy, uwi ang time na. Maraming salamat sa panonood nyo. At sa susunod na video mga buddy, sobrang salamat sa pagsama nyo sa amin dito sa biyahe namin. Ayun lang mga buddy, at kita-kits tayo ulit sa susunod na video. Babush!